Hi guys! Hello everyone! Hello everything! To this video is mag-unboxing kami. Matagal ko na itong binili guys, pero ngayon lang ko to siya in-unboxing. So unboxing kami with Kurimo.
이거는 이게 뭐야 이거?
Siya pa unboxing ko para siya nagagawa. So ayan na guys, sobrang laki natin.
뭐야?
Ayan, so yan, wait lang.
이거
Ayan na, unboxing niya. So ayan. Wait lang, anong sa Jean? Anong camera?
아이고,
So I go down. So unboxing tayo ng professional, ano yan? Professional condenser.
이게 뭐야 이거?
Si Mandro Sebo. So siyang ipa-unboxing ko. Yan, video natin.
이거 어디서 샀어 이거?
So, pasensya na kayo sa sinampay. So, reklamo siya. Ilawan natin.
이거 뭐야 이거? 어디서 사온 거야 이걸?
Yan.
아, 불 꺼! 전기세 많이 나와.
Di ba ko?
오프 반대로 커. 전기세 많이 나오니까 나. 이거 뭐야 이거? 마이크는 이거.
May mic.
이걸 어디서 달라고 이래 가져왔어?
이거 따로 나란히 갔었어.
어?
이 한국 없어, 보는.
중국에서 가져왔겠지. 어디가? 우리나라 그럼 중국 거야.
So, siyang aking ipaano. Kasi mahilig naman siya sa buting-ting. So, buting-ting.
이게 뭐야 이거?
Yan.
삼각대네. 아이고, 싫어.
So, pasensya na kayo mareklamo siya. Yan.
방송국을 하려 그러나? 야가? 뭐야?
Ulgol mo, anya, ang bisugi lang, ano.
맞네, 뭐, 거의.
Diba? Magaling kasi siya magbuting-ting, kaya sa kanya, siya nang mag-ano.
맞지? 이렇게 들어가는 거다.
Yan. Yan, nag-ano tayo, unboxing at saka fixing. Ano yan, yung ano. Sabi ko kasi, wait lang muna. Kailangan nagmamadali. Nag-i-intro pa lang tayo eh. So, diretso na natin ano. Yan. Mahilig kasi siya magbuting-ting, mahilig siya mag, ayan, anik-anik. So, i-ano natin. Habang naulan sa labas. Di ba? Yan, tapos na daw.
이거 뭐야, 이거? 이 마이크, 이렇게 씌우는 거 이거네? 이렇게 들어가는 거네. 딱 보면 알지. 이거지. 중국산. 딱 찌그러졌네. 하도 오래 있어서. 가만히 좀 필 수 있지. 맞네. 이게 뭐야? 이게 믹싱하는 거야? 책상에 붙이는 거네. 우리 철판에 붙이면 안 된다. 이게 깨져버려.
Ode.
책상에 붙이는 거 안 된다고.
Niga siksa 안 돼요?
저 책상에 하면 깨진다고, 이거. 새로 하면은. 이거 깨지면 못 쓰지, 지금 못 쓸 때가 있어. 이런 거다. 이거 이래갖고, 이거 이렇게 고정시키는 거네. 딱 들어가면 또. 맞네. 지금 뭐 방송국 할 기라고, 아이고. 이래 된 거네. 응. 지금, 아, 방송, 이런 게 어디서 또. 예쁘게 해라, 그래.
이거 뭐야? 이상 이런 거 돈 주고, 내 돈 주고 샀지, 또 이거. 돈이라 그래. <laughs> 다른 사람이 그렇게 중요하나? 뭐야, 이거? 마이크 이렇게 되는 거야? 가시는 말이면은, 됐네. 이게 이렇게 들어가는 거야, 이렇게. 이렇게 고정해갖고, 이렇게 하든가. 뭐, 어떻게 되는 거야? 아니, 이걸, 아, 여기 있네. 이게, 이게 뭐야?
Kasi 이거 있어 to.
이게 이렇게 되는 거구나. 고무줄이네, 이게 또. 아, 그래야 야가 이게. 근데 야가 이래 한다 그래도 안 되네. 아, 이게 이렇게, 이렇게. 놓으면 안 되네, 또. 아, 이렇게, 이렇게 하는 거구나. 아휴. 그래서 이거는 일단 그랬다 치고, 지금 이건 다 이렇게 하는 거야. 다 풀어야 돼. 다 풀어야 되는 거지. 맞네. 아, 이게 이렇게 돼 있네. 그럼 이걸 갖다 어떻게 푼다는 거야? 이걸 이렇게 하고 이렇게 푼다. 근데, 이렇게 푸는, 참네. 이래갖고 끼운다는 건데. 이걸 뭐 끼운다든가 쪼인다든가 그런 건 아닌데, 뭐, 그냥. 이렇게 하면 안 돼. 맞아. 이렇게 그냥 끼우면. 중간 잡아서 희한하게 나오네. 중국 새끼들 뭐. 저는 그냥 이거 풀 필요 없네, 고무줄을. 그냥 끼우면 돼. 이렇게. 이렇게 꼽아. 꼽으면 돼요. 이게 뭐, 어떻게 되나? 응? 여보? 모르겠네. <laughs> 아, 여기 있다. 아이고, 이렇게, 어떻게 끼우네? 기가 막히게 끼워놨는데. 이렇게 해갖고, 이렇게 와서. 근데, 여기서 어떻게 하는지 모르겠는데, 여보. 이거는 뭐 나중에 해도 돼. 직접 봐야 돼, 이거는. 그렇게 되나? 이렇게, 이렇게, 이렇게 되면은, 그런 이렇게 붙이는 거야. 그래갖고, 요건 좀 특이한데, 이걸 어떤 거야? 파워젤이 어떠냐?
So, at this time, ang hirap na.
어우.
So, ito na, nahirapan na kami kung paano gamitin yung consent.
안 된다, 그래. 아, 뭐야, 못
Ito to.
이렇게 해야 되는데.
So, nahirapan kami mga ilang minutes bago naayos. Yan siya. Diba? Lagay sa bintana. <laughs> Sabit sa bintana. Tapos yan. Mahirap din pala siya guys ayusin. I-install. Ang hirap.
이, 되나
Hi guys! Ito, after decade, hindi pa rin siya nagawa guys kasi ang problema is yung V8 ko ayaw umilaw. So ngayon, ang ginawa ko is nanood ako sa YouTube kung paano ginawa. Kasi nga, paano hindi siya, ayaw na niya gumana yung V8. Kasi nga guys, 2 years ko na tong, 2 years? 2022 ko to binili. Ngayon lang siya nabuksan. So ibig sabihin, empty bat na siya. Yung battery niya yung may problema. So ngayon, ito tinanggal na yung battery. Yan, pinatanggal ko kasi nanood na ako sa YouTube, tatanggal yung battery. Tapos papalitan na lang ng ano ba, kasi wala namang ganitong battery, di ba? Parang walang extra ganito. So pinalitan siya guys. So nakalimutan ko mag-video. Ayan, pinabuksan ko. Ayan. Ayan, charot! So bukas na yung aking V8 kasi nga wala siya. Parang ang battery niya is ano na yun, drain. Drain na yung battery. So ito siya yan. So ang ginawa ko, nakita ko dun sa YouTube na ano daw, cord. Ito, yung cord na, pwede na, i-direct na lang siya, i-direct. So, ganito yung cord, puputulin siya. Ayan, explain ko na lang ha. So, ito siya, puputulin siya. So, dahil ang battery ito is ano lang siya, red and black. So, red and black lang siya. Kaysa, di ba, kaysa guys, bumili pa ako ulit ng V8, hindi man ako masyad madalas kumanta. So, gagawa na lang ng paraan kung gagana pa ba to. Kung hindi, wala na tayong magagawa. So, ayan siya, di ba, red and black lang siya. Pero dito, guys, dito sa cord ng cellphone natin, na i-direct ko na lang, wala na siyang battery-battery. Ang nasa loob nito is red, black, at saka green. So, ang gagamitin natin, black and red lang. So, dahil si Kurimaw is may trabaho, may tawag siya ngayon. So, grabe yung sabog yung buhok ko. Na, ano na. So, dahil umalis si Kurimaw, wala. So, ayan, gugupitin to, tas gawa ng paraan. Guys, ha, i-update ko kayo pag nagawa na siya ng paraan. So, later, or I don't know kung kailan to magawa. So, basta, ayan siya, guys. So, sabog na. Ayan. So, ito yung mga ano yan. Ito siya. Yung tinanggal. Tinanggal yung mga ulo-ulo niya. Ayan. Tapos, ito, tinanggal na yung red at saka black. So, tatlong piraso to tinanggal niya. So, ayan siya. Nakakabit siya sa bintana, di ba? Tapos yan, upo ka dito. Tapos yan. So, sobrang kalat na niya. Yan, kalat. Kasi nga, ano, andito yung mga anik-anik niya. So, ayan yung mga anik-anik niya. Yan. So, ayan, nagkakalat muna dito kasi nga umalis nga siya. So, ayun na, update you later.
One eternity later.
So hi guys, I'm back! So before I'm back pala, i-thank you ko po si Angelito, si Aguila, Angelito Cuevas. So ilalagay ko na lang yung channel niya dito. May YouTube channel din siya guys. So thanks sa kanyang help. So gumana na siya. Pero alam mo guys, hindi kami nagputol ng cord. Bagong ano siya guys, hindi kami nagputol ng cord at hindi kami nag-connect dun sa connector ng cord. Ang ginawa namin is direct lang siya guys. So ipapakita ko sa kanya sa inyo is umilaw. So ayaw naman mag-ano yung ano ko phone. So hindi siya na, ayan siya guys, umilaw na siya, ayan. Umilaw na siya. Hindi kami nag-direct, hindi kami nang pinanood ko sa YouTube na magugupit ka ng wire na tulad nito, tapos isaksak mo sa kuryente. Hindi na namin ginawa guys, dinirect na lang namin sa kuryente, tapos isaksak mo din dito sa charger, kaya siya umilaw. So ayan siya guys, yan. So umilaw na siya, tinry ko na gumana na siya. So kumakanta-kanta na ako, nagla-live-live na ako, naka-live na ako ng kaunti, so kaya siya. So tumunog. Tumunog siya kasi dahil dito, narinig yung tumunog dito. So gumana na siya. Kaso lang nalalaman na pangit pala ang boses ko. Charot. <laughs> Hindi ako singer. Parang lahat sintonado. Mas okay pa tong siko, siko, siko kaysa ito. So ayan siya guys. Ayan, thank you at last nagawa. So thank you Kuya Boss Aguila sa pag-help sa akin kung paano. Pero tama naman pala yung ginawa ko. Tama yung mga ginagawa ko kasi feeling ko hindi gumagana yung tunog. So, ang gawin lang pala is i-volume lang pala. Ay, ito. Itong mga lahat na to, yan. Itong lahat na yan. So, kailangan i-volume lang. Wait lang, ha.
Guys, binaliktad ko lang yung ano. So, ito siya lahat guys. I-volume lang daw. Lakasan lang daw ang volume yan. Para dyan lang yung ano. Tas tutunog yung ito mga to. Kaya pala wala akong narinig. Kasi nga, syempre, pag nagla-live ka pala, for example, ito, nag-live ako dyan, naririnig ng taong bayan kung nagla-live ako, doon naririnig yung mga sound effect na pakiskis, pakiskis. Basta lahat dyan ng mga ano, yung baril-barilan, kanta-kantahan, yan. So, yan siya, nailaw. Direct na yan siya, guys. So, direct na yan siya sa ano, yan. Naka-direct na lahat ang kanyang mga cords. So, ayan siya, guys. Thank you, thank you so much sa pagwa-watch. Tapos, kung may question kayo, guys, sa mga may V8 dyan na hindi gumagana, just comment down below. Tapos, sasagutin ko kayo kung anong ginawa ko dito sa V8. Kasi, alangan naman bibili tayo, di ba? So, alangan bibili tayo, tapos sayang yung pera. So, ito pa, additional guys, ito, meron ding, kasama to sa V8 ko, pero hindi ko alam. Tinanong ko si Kuya Aguila kung paano to, pero hindi daw niya alam. Wala naman daw siyang ganito. Kaya siguro remote control to. So, ayan. So, meron siyang ganito. So, i-ano pa natin to, hanapin natin kung ano, para saan tong bagay na to.
So, ayun na guys. Thank you, thank you for watching. Kung bago ka sa aking YouTube channel, sa aking mga social media, sa aking page, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe or i-follow niyo ako sa aking Facebook page. So, Hwang Family din. Tapos sa aking Facebook, Arlene Bautista, open and close and open parenthesis, 1 Hwang Family. So, ayun na guys. Thank you for watching. Paalam. Annyeong. Shish.